Isa ka rin po ba sa mga nag-invest sa Pag-ibig M P two Savings sa kung saan ay gusto mo na itong i-withdraw kahit hindi pa ito maabot ng five years dahil nagkaroon ka ng emergency or wala ka ng pera? Sa madaling salita, gusto mo nang i-terminate po ang iyong savings sa M P two. Sayang nga lang po dahil hindi mo makukuha ang buong interest sana sa loob ng five years sa kung saan ay mas malaki-laki sana. Katulad nga sa nangyari sa aking kapatid, i-terminate na ang kanyang savings sa M P two nitong July four. Sinamahan ko siya sa Intramuros branch at ang kanyang total na naipon ay thirty-two thousand six hundred at nagkaroon ito ng dividends or interest loob ng halos three years po, two thousand five hundred nine point two zero. Ito po ay hindi po successive ang kanyang paghuhulog. Madalang lang po siya maghulog sa kanyang savings. Kaya ang nangyari, hindi rin po ganun kalaki yung naging interest niya. At ang total po kasama ang interest ay umabot ng thirty-five thousand one hundred nine point two zero. At dahil nga ito ay hindi pa umabot ng maturity period which is five years, dahil tinerminate ng maaga, binawasan po ang kanyang dividends or yung interest ng fifty percent. Ibig sabihin yung two thousand five hundred nine point two zero ay kakalahatiin na lang po ang i-release sa kanya. Bali, yung kanyang principal amount ay hindi po yun gagalawin, which is yung thirty-two thousand six hundred na yun yung savings talaga niya, hindi po yun gagalawin. Ang babawasan lang po ay yung interest lang po na kung saan ang na-withdraw niya nga po ay thirty-three thousand eight hundred eighty point eight two. So binawasan po ito again ng one thousand two hundred twenty-eight point two zero. Maliit lang naman po kaya hindi na rin po masama dahil katulad ng sabi ko, ito ay emergency. Ngayon pag-uusapan natin ang proseso kung paano tayo mag-file ng termination sa ating Pag-ibig M P two Savings po. At para at least kapag kayo po ay pumunta sa Pag-ibig, may idea na kayo kung ano yung dadalhin at kung ano po ang inyong gagawin. Alright? Unang gagawin, syempre pagdating sa branch ng Pag-ibig, magtanong sa gwardiya, sabihin niyo po, magpapaterminate po kayo ng Pag-ibig M P two Savings. At bigyan kayo ng form. Nga pagpasok niyo po, pumunta kayo sa may information booth po, sabihin niyo po na magpapaterminate po kayo ng Pag-ibig M P two Savings niyo po at bibigyan po kayo ng number. At ang pangatlo nating requirements, dapat po bago kayo pumunta sa Pag-ibig, may pinaxerox na kayong two valid I D. Alright, so isang primary I D katulad ng S S S, U M I D, or lisensya nyo po, or national I D, passport. At yung secondary I D naman pwede yung Pag-ibig I D nyo po, or pwedeng PhilHealth, ten I D, or whatsoever na secondary voters, yun, pwede po yun. At pipirmahan nyo po yun ng tatlong perma sa ibaba bawat Xerox. At ang pang-apat natin na requirements, bago pumunta sa Pag-ibig, mayroon na kayong nakasulat sa coupon bond na reason po kung bakit kayo mag-withdraw na ng inyong savings. O kahit Tagalog man yan or English, maiksi lang po, pwede na po yan. Alright, so lastly, Make sure na yung address nyo dun sa i-fill out nyo dun sa form ay tugma dun sa kung ano ang record, pati yung number, pati yung email nyo po kasi i-question po yun. Kapag hindi po tugma ang inyong address na linagay dun sa record nila at yung sinulat mo dun sa form, pati yung number, pati yung email, mag-change kayo ng updated nyong information. Bibigyan po kayo ng form para dun sa pag-update ng bago nyo pong details. So, i-resubmit mo yun sa kanila. Kaya nga sinasabi ko sa inyo na dapat tugma, hindi kayo nagpalit ng number, hindi kayo nagpalit ng address. Okay? Para tuloy-tuloy po ang proseso. At pagkatapos yung mag-fill out dyan sa form na yan, mag-aantay kayong tawagin ang iyong number at kapag ka natawag na kayo, syempre pupunta na kayo, isubmit nyo na yung lahat ng daladala nyo at sasabihin sa inyo na mag-antay ng twenty banking days. Pag sinabing twenty banking days, ay hindi po kasama dyan ang Sabado at Linggo. Pero sa senaryo po ng aking kapatid, hindi na po umabot ng twenty days. Inabot lang po ito ng nine days. Nag-text po sa kanya kahapon and today niya po winidraw July seventeen po. Kaya mabilis ang proseso, hindi na umabot ng twenty days. So I hope na mayroon kayong idea sa mga gusto pong mag-withdraw na ng kanilang M P two dahil hindi na kaya mag-antay ng five years. So yun lamang po, maraming salamat. Please paki-like na lang din po ang video ito at paki-share na rin po, baka may mga kaibigan kayo, kapamilya na gusto rin mag-withdraw at walang idea, makakatulong po ang video ito at paki-follow na rin po para sa mga susunod nating upload, mayroon tayong mapagkuha ng idea. Alright, have a great day everyone. Maraming salamat.